Alam ba na nakakaranas ng food emergency crisis ang Pilipinas? Alam niyo rin ba na ang Pilipinas ang nangungunang rice importer sa buong mundo noong nakaraang taon kahit na napakalawak ng lupang sakahan ng bansa? Kaya naman, ayusin natin ang Pilipinas. Nais ni Pastor Apollo C. Quiboloy na isulong ang panukalang batas na tinatawag na Philippine Food Security Enhancement Act na layuning tugunan ang problemang ito. Ang layunin ng batas na ito ay upang magbigay ng suporta sa mga magsasaka, kabilang ang pagbili ng kanilang mga lupain na mananatili pa rin sa kanilang pag-aari. Kasama rin dito ang pagbibigay ng kapital para sa tractors at fertilizers upang mapalago ang kanilang produksyon. Mahalagang bahagi rin nito ang pagbuo ng mga infrastruktura tulad ng mga warehouse at farm-to-market roads. Binilang na ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang bilang ng mga ektaryang palayan at toneladang bigas na kayang maproduce araw-araw, buwan-buwan at taon-taon upang matugunan ang pangangailangan ng one hundred twenty milyong Pilipino. Ito ang adhikain ni Pastor Apollo C. Quiboloy na magkaroon ng seguridad sa pagkain at matulungan ang mga lokal na magsasaka. Para sa mas maunlad at progresibong Pilipinas, number fifty-three sa balota.